So yun na nga.
Hindi. Basta naka, ano yan, four chapter lang yan.
Mag-i-stag hunting tayo.
Basta ano yan, mga, ako, ito, sa bintana doon, excited ko lahat, ano yan.
Pero hindi. Kaktong katabi ko.
Tara.
Ayan, makita nyo guys. Maabuhin dun. Ganda.
Malakas ang ilaw na yan eh. Yung flashlight na yan.
Makikita nyo. Instead na ghost hunting, stag hunting ang gagawin natin dito sa farm ngayong gabi. Ayan, kita nyo yan guys.
Ba, pare, pare, ganyan talaga yung may ilaw pa rin eh.
Asan na yung abuhin kanina?
Kunti lang tulog.
Nakita ko dyan, ganda.
No?
Silver Blues.
Kunti lang tulog.
Ang aming bagong linyada.
Na?
Hmm. Hindi ito yun. Saan na yung Silver Blues kanina? Ito ba yun, Silver Blues? Nag-ano tayo, stag hunting, hindi ghost hunting. Wala na. Doon pala yung sa malayo. Tingnan natin, hanapin.
Kasi na po, tulog na rin.
Ano po?
Sila Jake.
Ito na po.
Na daddy, may sniper sa ulo mo.
<laughs> Ang laki naman yan, dot. <laughs> Hindi red dot, white dot. <laughs>
Mm, no? Ganyan, Green Lake.
So, dito na magtatapos ang ating stag hunting.
Bango, may pabituka.
Instead na ghost hunting, stag hunting.
Ayan, ilaw yung bunto.
Bye na guys, kasi medyo nararamdaman ko na yung mga stag. Guys, pauwi na tayo. Hindi natin na-hunting yung Silver Blues. Pero siguro sa susunod na stag hunting natin, makikita na natin yung kaya abangan nyo guys.